Da, ka, pa, a, ba, ka, da.
Sabay-sabay!
Ma. Na. Sa. La. Ra.
Ta, da, ka, ga, pa, ba. Sheila, kayo muna. Stella,
Nay, marami akong dapat matutunan. Alam ko na yun ngayon. Inaamin ko na ngayon. Patawarin niyo ako sa mga ginawa ko. Bunga yun ng kamangmangan ko.
ako ang dapat humingi ng tawad sa iyo, Stella, dahil labis kitang nasaktan.
Ayoko na magtanim ng galit. Masakit sa dibdib. Kaya, pinatawad ko na kayo, Nay Matilda. Kung pwede sana, ang hiling ko lang, turuan niyo ako. Gusto ko kasi maging mas mabuting ina, mas mabuting tao.
Hindi ko na maituturo sa iyo yon, Stella. Matagal mo nang taglay yun eh. Ako lamang ang nagbulag-bulagan. Pero alam mo, sa ating dalawa, ako yata ang mas mangmang. Pero ang maituturo ko sa'yo, yung nasa libro, hindi ko ipagkakait yon. At ikararangal kitang maging estudyante ko. Sandali. Stella, lika, diyan ka na. O, sige, Dayan. Thank you. Thank you. O, sabay-sabay, ha? Huwag sumisigaw.
Da, ka, pa, a, ba, ka, da.
Sabay-sabay!
Daniel, sana'y abutan ka ng sulat ko na nasa mabuting kalagayan. Nag-aaral ako uli, kasama ni Joanne. Teacher ko ang nanay mo. Magaling pala siyang magturo. Sayang, ayaw ko magpaturo sa kanya noon. Pero ngayon, ang dami-dami kong natutunan. Bumukod na kami ng mga bata. Ang nanay Matilda, masaya na ngayon sa piling ni Jojo at ng kanyang pamilya.
Salamat naman. At unti-unti nang natutupad ang mga pangarap mo. Hindi ko nasabi sa'yo nung magkasama pa tayo. Pero kahit huli na, gusto ko pa rin malaman mo. Hinahangaan kita. Nirerespeto. Minamahal. Mula noon hanggang ngayon. Lalong-lalo na ngayon.
Saan ka man makarating, sana matagpuan mo na rin ang iyong lakas at ang landas na gusto mong tahakin. Alam kong kaya mo yan, Daniel. At lagi kitang ipapanalangin na magtagumpay.
Nay, dadating po ba si tatay?
Malapit na, anak.
Sana dalan ako. Maraming pasalubong.
Kung good boy ka.
Inay, susunduin po natin si ate, si Ate Joanne.
Oo, halika na. Sunduin natin.
Nay, ako rin. Papasok na ako sa school.
Oo, paglaki-laki mo na, hahatid at susunduin ka ng nanay.
Eh, si Ate Gina at Ate Beth, susunduin rin ba natin?
Hindi, anak. Malayo school nila, sa kabisera pa. Maikli pa rin ang pinaghintay ko bago natupad ang mga pangarap ko. Na kahit pa isa-isa, natutupad.